Magandang araw po sa inyo mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod, si Laban Sabungero. Inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At least, uh, mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga dapat gawin sa pagpupuinting. So, kasi bilang isang conditioner po, kailangan marunong ka rin sa mga gawain or mga signs ng mga pointed na manok or yung nag-o-off na manok. So ito yon. Obserbahan ang temperatura ng inyong mga panlabang manok. Ah, pag mainit, may lagnat po yan. Meaning nag-off po yan. Ayan. Palagi pong present ang tubig sa panahon po ng pagkukondisyon. Maliban po sa three days before the fight, uh, i-monitor mo na yung intake ng tubig niya. Sa sobra sa twelve dips po ang inom ng inyong manok, uh, delikado yan. Bad signs po yan uh, na may lagnat po ang inyong manok. Ayan. At three days before the fight, mas maganda po ang ipadasbat mo yung manok mo para maging fresh ang feeling ng inyong manok. Pero wag gawan, wag gawin sa day of fight. Patulugin mo sa labas at a day before the fight, no? Kung hindi man lang masama yung panahon. Like for example, kinabukasan yung fights niya. So, quarter to six, ilalagay mo na siya sa uh, sa labas. May flying pins ka para makalanghap ng morning dew para magiging presko yung manok. Kasi yun po talaga yung natural habitat nila. Ayan. So, kailangan uh, nakapahinga po ang inyong mga panlabang manok sa malamig at hindi maingay na resting stall. So, hindi siya walang naglalakad-lakad dyan ng mga inahin para hindi magambala po yung mga nakapahinga na mga panlaban ninyo. Ayan. Huwag po kayong magbigay ng B twelve, no? Sa last three days. Stay natural, bigyan mo na lang ng magandang pagkain at pahinga. Siguradong uh, gagalaw yan sa araw po ng laban. Yung B twelve kasi, okay din naman iturok. Kaso lang, baka hindi sana yung manok ninyo dahil ang B twelve po, uh, energy giving vitamins yan. So pagka tinurukan mo, tapos pahinga mo, baka hindi siya makapahinga dahil nga Yung energy niya baka ma-restored ay pangit, parang nagkukontra, nagkukontra gusto yan. So, iwasan niyo yung B twelve. Ayan po. So, uh, ilimber ninyo ang inyong manok panabong three hours, no? Kung nakapahinga sa kulungan para makapo o makaipot siya, para magnormal po ang metabol-, uh, metabolismo niya. Ayan. Para hindi po magiging muscle bound yung ano niya sa sobrang uh, kulong ninyo. Ayan po. So, obserbahan ang inyong mga panlaban, no? Para walang pagkakamali. Ayan. I-check ninyo ang balon-balunan. Balon-balunan four hours before feeding. Kasi ang manok na uh, ang manok na may pagkain pa sa kanyang crop bago ang oras uh, bago ang oras ng kain ay hindi po normal yon, no? I-monitor ninyo. And then, obserbahan po ninyo ang ipot po ng inyong mga manok panabong kasi po nandyan po yung indikasyon sa kondisyon ng inyong mga manok panabong. Tingnan yung cecal droppings, ayan, yung parang mustard likes, no? Uh, indikasyon niya na maganda ang panunaw ng inyong mga manok panabong. So, uh, i-massage niyo, hilutin ninyo yung ano niya para makabarp. Mailabas niya yung hangin mga, na mga unwanted na mga hangin sa kanyang sistema. Yan. So, ang manok, uh, pag hindi i-open yung hackle niya, ay hindi iyan kondisyon, no? Iwasan nyo rin na basahin. Baka hindi maka, ano yan. Kung makita ninyo, pag, pag hindi i-open talaga yung hackle niya, talagang ano yan, delikado yan. Hindi kondisyon ang manok na yan. Din kuhaan ninyo ng teaser cock, uh, titignan ninyo. Makikita mo naman eh. Uh, maganda pag lumakad, tapos uh, obserbahan mo kung anong reaksyon niya sa teaser cock. Kung talagang bubuka ba yung ano niya, tampulok. Ayan, yan na tinatawag na hackles. Uh, hapunan or dapuan. So magdala din kayo sa araw po ng derby or maglalagay kayo ng manok sa inyong mga resting stall, dapat may hapunan. Kasi po yung hapunan niya, dapuan, parang tao din yan eh. Uh, na, na, sila yan, ang tao, Naka, ano yan, nakalatag ng foam. Pero yung manok po, yung higaan nila, ito po yung dapuan nila na normal sa kanilang paa. Kasi pagka natulog yan sila, yung pit nila nakalak yan. Kaya hindi sila nahuhulog. Yung, no, yung parehos lang na normal sa kanyang paa, sa kanyang pit, para mas maganda. Ayan. And then mga kasabong, no? Tingnan mo yung resting stall ninyo. Kailangan uh, walang tubig para hindi niya mainom yan. Baka mamaya ay madumi o kung saan-saan ang ano niyan, no? Wag, mag, wag po kayong maglagay ng kurtina na malapit po sa kulungan. Bigyan nyo ng space para maglabas-masok yung hangin. Ayan po. Maglagay ng maliit na fan para sa cock house para uh, maganda yung circulation ng hangin. So, wag nyo lang itutok sa inyong panlaban. Ayan po. Bago ibiyahe ang inyong manok panabong, ilimbir mo muna for twenty minutes. Ayan. Para umipot, para mamonitor po kung may koreksyon bago magpakain sa araw po ng laban. Ayan po. And then, kung magpakain kayo, magpakain kayo ng three fourths na dami ng pagkain on fight day. So, bigyan pansin ang mga malakas manunaw na mga manok. Ayan. Ayusin ang cock house at linisin bago dumating ang inyong mga panlaban. Para yung uh, ka- kailangan kasi ang room temperature niyan, kailangan stable na. O hindi na sobrang init, tas lalamig na naman. Stable. Huwag po ninyong ibiyahe ang manok panlaban na pinakain na. Pakainin nyo lang doon sa sabungan. Kaya nga dapat magplano kayo ng mga biyahe ninyo. Pinakamagandang biyahe nan is four to five, four to six A M. So malamig pa yan. Masyad, hindi masyadong pollution yan. Ayan. So, sa sabungan, dapat magplano ng biyahe para ma, para maiwasan ang uh, change of feeding time. Alam mo naman, ang change of feeding time, stress din po ng manok yan. Ayan po. And then, observe, uh, obserbahan po ang ipot. Pagka kinuha nyo sa lalagyan sila, Ibase ang iyong feeding sa moisture na i-drop nila. Ayan. Kunyari, uh, kung basa, basa yung droppings nila, uh, bigyan ng parehong proporsyon, pero ang kalahati niyan dapat dry. Kasi basa siya eh. Dapat ang kalahati nun is dry. Ayan. Kung dry naman, bigyan mo ng regular feed. Dagdagan mo lang ng apat or limang uh, ano yan, pieces of egg whites. Ayan. Gawin mo every four hours para bumalik ang moisture na nawala sa, sa biyahe. So, mag, magpagka-dry masyado, yung mag-ano niyan, yung ang itlog yan, itlog na puti, yun po yung magbibigay sa kanya ng moisture. Ayan. So, ilimbir po ninyo kada tatlong oras yung manok pansabong ninyo para makapo or makaipot, no? So, minsan ang ibang panlaban ayaw umipot na nibago. So, kailangan pakitaan mo rin ng teaser para ma-excite siya, palakad-lakarin mo kung may space sa sabungan, and then kailangan makaipot sila. Kung maobserbahan mo na ang uh, kasing laking five centavos ang lumabas sa huling oras bago ang, ang fight, yan ang assurance na ready na para sa fight schedule niya. Ayan. And then mga kasabong, importante din na kunin mo ang dapuan nila five P M para gumalaw sila at mag-stretch. Kasi baka ma-step sila eh. Ma-step yan, sobrang ano yan, uh, daw parang na, nakakatulog na yan. Ayaw gumalaw during the fight. Ayan. And then mga kasabong, uh, sa hack fight po, pakain, pakain po kayo ng isang tablespoon sa umaga, sa araw ng laban. Kasi alam naman natin na hindi siya lalaban ng sobra sa seven P M. Ayan. Pag four to five hours, hindi pa rin siya nakahanap ng kalaban, so huwag mo nang ilaban kasi hindi na presko yan. Lost point na po yan, no? Bigyan mo ng break. Bigyan mo lang kinabukasan, bigyan mo ng tinapay at saka nasawsaw sa gatas. Ayan po. And then, uh, kung mayroon kayong electrolyte, so maganda. Ayan po, para sa flushing po nila yan.
And then, maganda pa, i-scratch mo for one minute, no? Ang manok. Scratch for one minute, limang oras bago ang fight time. Para matun, matune yung kanyang muscle. Para maglusin or uh, kasi maglusin konti yan kasi uh, inaano mo yan sa resting stall. Ayan. And then mga kasabong, iwasan mo ang uh, wag hugasan po ang mukha bago tarian. Normally, pag maghugas po kayo, pagdating ng sabungan, wag yung tatarian na yung manok. Ayan. At least para may oras pa, no? May oras pa na matuyo ang hackle niya. Ayan. Pagdating ng sabungan lang. So, limber ka bago tarian. Step by step dapat, no? Kung may aircon, uh, i-fix mo sa sixty-five degrees to seventy Fahrenheit. Humidity reading dapat is sixty-eight to seventy percent na Fahrenheit. Ayan. Humidifier, magbigay ng tubig sa hangin or uh, maglagay ng basin or water uh, para para uh, ano yung basahin mo yung rags or towel sa basin para maglagay ka ng maliit na pan, doon mo siya itatama para yung moisture niya, may may hangin yung air niya, so malamig. Ayan. Pag na-observe talaga na wala siya sa condition, nag-off, uh, bigyan mo, ang remedy, ang remedy kasi niyan is bigyan natin ng caffeine. Ayan. Bigyan natin ng caffeine uh, tablets thirty minutes before fight. Or mayroon tayong ginseng dyan. Ang ginseng capsule naman four hours before fight. And then, ang pinaka-natural way po, pagka kailangan niya na maano, dahil wala talaga, na, wala siya sa point, uh, ibitaw mo ng two buckles sa maliit ay yung kalaban para hindi siya mabalian. Or, uh, pre-for the lock na lang. Yan na lang, yan lang naman talaga ang ano natin eh. Uh, kailangan natin, no? Sa sabong naman kasi fifty fifty lang po yan. So, kung magaling ka, sabi ko nga sa'yo, magaling ka rito sa pointing, so lamang ka. Maraming salamat sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber dyan. Sa wala pa, mag-subscribe kayo dahil para matuto kayo. Marami pong salamat sa inyo.